Baka may sako na lang, tuyo.
So yun guys, mananagraw kami ngayon ng sibuyas dito sa Elvita. Nandito kami kay Ante Del. Ayan, palis na kami. Pupunta na nga kami dun sa bukid na tinaniman nila ng sibuyas. Ayan, nandito na kami.
Dito tayo.
Ang mga mananagraw. Ayan si Mama.
Dalawa, di kayo maganda gayon.
Ay, yung mga kasama namin. O, kagulo.
Hi guys.
May pakita mo ang
Eh, hindi pa na-harvest.
Mapang Hoy, mapanghilan yung aking ano.
Hi, Miro! Hello, Miro! Ayan si Miro, nasa lilim. Eto, ma'am. Ayun.
Bunutin mo na nga. Baka dyan nga sa may pinagsagrawa.
Mm.
Baka naman puro dahon na anak yan.
Puro dayami.
Nagbubunot pa siya.
Pala sabi niya.
Yan.
Para ka nangunguto, oh.
Kaso nga ito, sariwa pala siguro ito.
Tingnan mo. Ganda.
Kaya pala sila ay mabilis.
Isasama mo yung dahon to, ibibilad, ay ano, iaangat mo sa abuhan.
Mm.
Habang natutuyo daw yung dahon niyan,
Nagalak yan.
Ayan.
na lumalaki daw yung sibuyas. Ayan, oh.
Bilis ni Mama, oh.
Hello guys.
Tagal eh.
Oh, lalaki po sibuyas natin oh.
Yeah, wala akong pandukan. Hindi ko mabunot. Hmm? Siya ka. Saan ang pandukan yung kutsilyo?
Wala.
Sayang eh. Mm. Andito na ako, hindi ko pa mabunot.
Saan ka?
<laughs> Puro dahon anak ang kuha mo.
Yan oh. Yan oh.
Ito?
Basta marami dyan.
Ayan, oh.
Taliit yan eh. Ganito lang pala, maganda lang ito.
Sige, putol ako. Hindi, ayaw mo naman dahon anak.
<laughs>
Sige.
Yun. Ito pa.
Grabe. Yan tayo, maganda dyan sa loob.
Yan, oh. Ay, si Mama.
Dito, tingnan mo na lang yung dahon ng sibuyas.
Nakaisang red bag na. Nakita niya yung sibuyasan na yan?
Po, amin sibuyasan lahat.
<laughs> Hindi po amin yan. <laughs> Nananagraw lang po kami. <laughs>
Nagamadali po kami, baka dumating may-ari.
Nakaw pala.
Ito yung nasa ground ni Mama. Yung sa akin, nandun na sa likod ng sasakyan. Tapos eh, habang nakatambay ako dito, nakita ko dito sa likod ko, maraming ano, yung uray na ano, na native. Ayan o. Mga native na uray. Masarap din yan sa ano, sa munggo. Ayan na ang mga nag-harvest na sibuyas.
Sino yung may-ari?
Bilisan nyo, niya mayari! Bilis! <laughs>
Anak, ilagay mo niya sa gilid.
Hindi ako yung... Yun.
Hi guys, lugi po ang aming sibayasan. Ito lang po ang kuha.
Dami yan po.
Hi guys, pauwi na po kami.
Papawin na.
Hi.
Sa Higpit ha.
Pagmalaki mo naman yung kuha mo, Romel.
Vlog kami naman, huwag kami maingay.
Hi.
Hello guys.
Uwi na kami. Bye-bye.
Ame, Mami.